Hi guys! Oh, kumusta na yung mga bashers natin dyan?
Hintayin mo ako matapos ako pagka-mayor. Putang ina ka.
Hindi pa kayo nakaka-move on sa laban ng uh, Creamline versus Chery? Humanda na kayo kay Michelle Gumabao, mga basher! <laughs> Antayin ulit natin ang laban nila. Baka by next day or next week, eh, siguro baka palulusutin mo na tong laban ng Alas Pilipinas. Ang laban nga pala ng Alas Pilipinas, uh, C V League. Ang laban nila ay mag-uumpisa bukas. O ulitin ko mga bashers, ang laban ng Alas Pilipinas bukas na. Panoorin nyo, abangan nyo para meron na naman kayong maichika, mailabas, maipost. No, yung mga bash-bash nyo. Ito, ang kalaban ng Alas Pilipinas bukas ay Vietnam. Vietnam versus Philippines sa ganap ng alas siyete ng gabi. Yan mga bashers, abangan natin bukas, no? August two, Vietnam versus Philippines sa ganap na alas siyete ng gabi. At sa August three naman, ayan, nakalagay dyan, no? August three, Philippines versus Thailand. Philippines versus Thailand. O, ayan mga basher, abangan nyo yan. Sa August four naman, ito naman ang kalaban nila, Indonesia versus Philippines. Ayan mga bashers, binigay ko na sa inyo yung update sa laban ng Alas Pilipinas ngayong buwan ng August, no? So, maiba nga tayo mga bashers, no? Alam nyo, mga basher, wag na kayong umasa pa kasi itong laban ng laban sa P B L na Reinforce twenty twenty-four, nangangamoy na. Nangangamoy na ang pangsyam na championship ng Creamline.
Tagumpay!
Kapag hindi nagbago ang laro ng Creamline na yan at ganyan pa sila kalakas, asahan nyo mga basher, magtago na kayo.
Ako matapos ako pagka-mayor. Putang ina ka.
Yan na talaga ang galaw nila. Buti nga nakalusot ang P L D T. Buti na lang sila ang unang nakalaban ng Creamline nung unang laban na yun kasi nangangapa pa ang Creamline nun. Pero ngayon lumabas na ang tunay na laban ng Creamline. Yan ang mga bashers. Tandaan nyo, bukas ang umpisa ng laban ng Alas Pilipinas at mga bashers, yung laban ng C C S. Antay-antayin nyo na lang yung schedule. Baka next day or next week, lalaban na naman sila.
Humanda na kayo kay Michelle Gumabao, mga basher!
Easy na lang ang kalaban ng Creamline. Easy na lang, mga bashers. Diba? <laughs> Hindi talaga sila makamove on. Bye-bye! By next week ulit mga basher. Bye-bye!
Ako matapos ako pagka-mayor. Putang ina ka.